Magandang araw, mga katanaw. Dito po tayo sa Paradise Farm ngayon. Dito sa kubo ko. Ito po tayo. Atin pong tingnan. Mayroon po akong ipapakita sa inyo na halamang gamot din. Pero ibang klase itong halamang gamot na ito. Kasi ito'y gamot sa mga pigsa. Aywan ko kung alam nyo yung pigsa, mga katanaw. Yung bumubukol siya na nagnanana, ito, gamot ito. Tapos yung kagaya ko na manipis na ang buhok, tamad lang ako maglagay, nakakatubo rin ang buhok ito. Dati talaga, itong aking unahan ito, wala na talaga ito. Wala nang buhok yan. Ngayon, naglagay po ako nito. Naglagay po ako nito mga siguro isang linggo lang siguro. Kasi araw-araw nilalagay ko, tapos pinapahid dito. Yun. Akin po ipakita sa inyo, mga katanaw, yung halamang gamot na yun. Ito po, mga katanaw, yung sinasabi ko. Ang tawag po nito ay katakataka. Katakataka po, mga katanaw, siguro yung mga taga Maynila o taga Cavite, mga Katagalugan, alam nila to. Ewan kung anong tawag nito sa Kabisayaan at sa Mindanao. Katakataka, pagka mayroon kang pigsa, kumuha ka ng dahon po nito, kumuha ka ng dahon nito, tapos iyong dikdik-dikdikin. Huwag mong punitin siya. Huwag mong punitin. Tapos, kung saan yung pigsa nyo, yung pinakamata, bubutasan nyo to. Bubutasan nyo to doon sa tapat ng mata, tapos itapal nyo. Baga sa hita, itapal nyo. Yan, hayaan nyo siyang kumapit doon. Kung hindi, talian nyo ng damit para hindi matanggal. Yun, madali raw hong mapisa yung pigsa natin dyan. Tapos pagka gusto naman yung matubuan kayo ng buhok, Inyong kunin ito, kumuha kayo, dikdikin nyo, dikdikin nyo maigi, tapos yung katas nito, siyang ipapahid nyo sa inyong ulo. Oo. Yan nakapagpatubo rin ng buhok, mga katanaw. Ako lang ay tinatamad na akong maglagay kasi ano eh, tinatamad na ako magtrabaho eh. Eh saka matanda na rin naman. Ako'y ano, pero tumubo nga ang ano ko. Kasi yung aking unahan noon, wala na talagang buhok eh. Ay ngayon eh, tinutubuan. Kaso lang tinitigil ko. Tigil ko. Yung mga bata pa na ano, wag lang yung tigilan, yung mga bata-bata pa na naubusan agad ng buhok. Yan, maghanap po kayo ng katakataka. At yan po ay mabisang gamot sa pangpatubo ng buhok at sa pigsa. Ayun po lang, mga katanaw. Sana makuha na ninyo ng aral itong aking binibidyong halamang gamot. Yan po, mga katanaw, tandaan po nyo yung sinasabi ko sa inyo na halamang gamot. At kung mayroon sa inyo, ititesting lang nyo. At makikita niyo ang resulta kung papaano. O, marami pong salamat. Dito na lang po ako. Subaybayan po niyo ang mga binablog ko. At isubscribe niyo po ako sa channel ko, KATANAW Joe Olais. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye na po.